Tinatamad ka bang maluto pero gustong-gusto mo maglasanya? Ito ang para sa'yo. Lasagna para sa mga tinatamad. <laughs> two tablespoons ng butter, unsalted. All-purpose flour, two tablespoons. Haluin natin ito. Then, dahan-dahan natin dito ilagay yung ating evaporated milk, isang lata. Again, haluin. So dito, bago tayo magpakulo, ay magpalagay tayo ng ating mga pampalasa. Asin. Ako po. Kalimutan ko yung mic. Ating paminta. So kalahati lang ng ating cheddar cheese yung ating gagamitin dito. At i-shred natin. Haluin lang natin ito at hintayin na kumulo. So mapapansin nyo na medyo malabnaw pa yung ating bechamel or a white sauce. At uh, ayan, pagpahinga na, pagpahingahin lang muna natin ito dahil lalapot pa ito mamaya. Chicken garlic oil, nubos ko lang. <laughs> Konting oil. Onion. Haluin natin. Ground beef, three hundred grams. So bago pa man ito maluto, ay maglalagay na ako dito ng ating mga pampalasa. Asin, beef powder, paminta, oregano. And then, haluin natin. At durug-durugin. So ito guys, gusto, gusto ko talaga sa pagluluto ng mga sauce na katulad nito, ay hinahayaan ko lang uh, medyo matusta ng konti yung ating ground beef. Then, ilagay na natin yung ating four hundred twenty-five grams ng tomato paste. Ay. Yan. So ito talaga guys, ha, kailangan talaga natin naluto talaga, lutuin talaga natin maigi yung ating tomato paste kasi para matagal yung pagkamaasim nito. At same na ka na ginamit natin dito sa ating tomato paste, ay maglalagay lang ako dito ng same na equivalent ng ating tubig. Ay, <laughs> brown sugar. Asin. At para naman sa ating lasagna, ito yung ating gagamitin.
Meron pa ako dito natira mga lasagna sheets sa mga previous ating recipe. Ito rin gagamitin natin. So ito guys ay kailangan natin pakuluan for five to seven minutes para naman talagang maalis pa yung pinakaasim na ating tomato paste. So ako ay nasa low heat na at uh, ilalagay natin dito yung ating pasta. So gagawin natin dahil sa ito ay tamad version, ito ay pagpira-pirasuhin natin. Haluin muna. Huwag kalimutan na halu-haluin ito. Ito guys, after fifteen minutes natin ito sinisimmer, ay i-check natin kung malambot na. Perfect. Al dente. Mozzarella. Then, takpan natin for another five minutes. And now it's done, our lasagna para sa mga tinatamad. Wow. Layer. Pero since tayo ay tamad. Aba, syempre ito hindi mawawala. Ang tanong ni Mama Shirley. Ano yung lata na nilagay natin dito sa ating napakasarap na lasagna? Ang iyong sagot sa comment box section. Aray. Ito tayo ah. Mm. Hindi na overcook yung ating pasta. Tamang-tama lang talaga. Mga twelve to fifteen minutes natin itong isi-simmer. O yung tamis. Alam niyo, parang this is not ordinary lasagna. Pati yung ating sauce. Ay, napakasarap. Kakaiba yung ating um, diskarte sa pagluto ng ating sauce. Hmm? Magugustuhan ito ng mga chikiting, promise. Yung white sauce niya, grabe. Hindi nakakaumay. So, ayan po guys, maraming maraming pasalamat sa inyo lahat ng ating outro. Keep safe, be healthy, and be happy. Bye!